Yun mga kabel. Up, check muna natin yung anak ni Janssen President. Ngayon lang natin ilalabas to sa loop natin o sa breeder nila, breeder cage. So ayan. Ito yung ibon natin na si Janssen President. Ayan. Nakikita niyo yung ibon natin. Ayan. Yan yung kapatid ni Miss D Q. Ayan. Half. Half na lang yan. Magkapatid sila sa tatay. So napakaganda nga niya. Checkered oh. Hmm. Tapos may kidlat sa mata. Wow, ang ganda mo naman. Kaso hindi ko pa alam kung anong gender niya, kung hen o cock. Tingnan natin ang lights yun. Ayan oh. Ayan nyo, may kidlat sa mga mata. Parang nalabo sa ang ano ko. Ayan. Sa kabila meron din. Kaso hindi masyado ano. Konti lang oh. Ayan oh. Solid na solid tong ibon na to. Tapos may puti rin sa baba. Ayan oh. Sa kanyang ano. Sa kanyang ilalim ng toka oh. Ayan. Then, yun nga lang, parang hindi pantay yung kanilang puti sa pakpak. Ayan oh. Yung apat na first hanggang fourth primary, may puti. Dito naman sa kabila, ay parehas din. Hanggang fourth primary. Tapos patingin nga dito. Fourth primary. Kaso nga lang, anong nangyari, sa fifth, itim, a blue bar. Tapos dito, blue bar din. Dito naman sa kabila, fourth primary, fifth, tapos puti, tapos blue, tapos puti uli. Dito magkaiba. O, ayan, no. Fourth primary, tapos fourth at saka fifth at saka six, ah, blue, tapos puti, tapos blue uli. Bale, kung tutuusin, limang puti lang to. Dito naman, apat, lima, anim. Anim na puti. Medyo hindi nagpantay. Pero okay lang yan. Tapos itong ilalim niya, maputi rin. Tapos naka ano yan, singsing ng T G R C. Ayan. Tingnan natin kung walang lights. Kasi parang nalabo pag may lights. Ayan, oh. Naka T G R C tapos naka K F C. Hmm. Sa kabila. Ano to? Ito yung T G R C, itong violet. Ayan. Ayan, oh. T G R C yan. Hmm. Ayan. Isa sa mga ililipad natin by summer. Hmm. Napakagandang young bird. Hmm. Nag-iisa lang siya mga kabel kasi uh, ito nga yung hindi pinisa. Alam niyo yung ano, natatandaan niyo yung itlog na maliit. Ito yung kapatid. Ito yung kapatid ng itlog na maliit, yung hindi napisa natin na, kasi second clutch to, ba? Pang ilang clutch na ba to?
Parang tingin ko pang third clutch na ata to eh. O, third clutch na ata to. Mm. Kasi ang pangalawang kapatid nito is ito. Abel. Ayan, yan, yan, yan. Yan yung pangalawang kapatid niya. Mm. Ganon din kulay kaso walang white flight. Mm. Ito, ayan. Tapos kukunin natin, o titingnan natin yung sumunod niyang kapatid. Ito. Bali yung kauna-unahang kapatid, first clutch. Saan na yun? Asan na yun? Asan na yun? Asan na yun? Asan na yun? Asan? Ah, to, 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 to. Yan. Yan yung hindi pa nalipad sa atin. Yan yung first clutch natin. Kulay green ng Sing-Sing at U F C. Bali K F C yan at saka uh, U F C at saka K F C. K F C yung green. Yan. Naka-south yan. Rumoronda-ronda pa lang sa atin to. Yan, no. Gandang ibon ito. Checkered din. Hmm. Yan. Hindi nga sila, ano, nagkakaiba ng kulay. Kaso nga lang yung isa, yung pang third clutch natin is light. Light check. Hmm. Light lang siya, oh, light check. Ayan. Tapos yung dalawa, parehas dark check. Ayan. Ganda niya pag uh, medyo malaki na mga abel. Solid na solid yung young bird natin na yan. Manang-mana ay ano. Ito si Miss Dikyo. Ayan, oh. Kita niyo yung baba ni Miss Dikyo. Mm. Maraming puti din. Mm. Sa ulo, meron din. Ito ay, wala pala to sa ulo. Oh. Ito meron. Sa ulo. Ayan, sa ulo meron. Mm. Ayan si Miss Dikyo. Tapos si Miss Dikyo, bull ay yung isang mata. Then yung isang mata, pati yan, check natin yan. Ito sa kabila, yan. Ito isang mata niya, yan. Yellow red eye sign naman yung kabila, ayan oh. Kita nyo. Tapos ngayon, ang asawa niya is si Beckert, yan. Magpaparisin na natin yan, no. Boom. Yan, magkapares na silang dalawa. Ayan. Sige. Magparami kayo para mabibili sa mga anak ninyo. Ayan, oh. Yung dalawa. Then dito sa baba, meron din tayong sinalang. Ayan. Ayan, lumalabo eh. Ayan. Ayan. Sinalang na natin si Wegen at saka si Vandenbroek. Mm. Ayan yung dalawa. Solid silang dalawa, oh. Pero, ang mangyayari sa atin to mga abel is, i-all bird lang natin yung magiging anak niyan. Then, sa second clutch, meron akong pagbibigyan. Pagbibigyan ng anak nito sa second clutch yan. Ah, isa nating bagong kaibigan. Yan. Kaya first clutch sa atin, all bird lang natin. Itong gagamitin nating sing-sing sa kanya. Yan, yan. Yan, P H A na yan. Yan, P H A na. Yan, malabo. Yan. Itong P H A na yan. Mm. Yan yung gagamitin natin sa magiging anak nito. Ayan.
Kasi siyempre hindi pa natin nasusubok ang bloodline nito, kaya kailangan i-all bird muna natin. Huwag muna natin i-young bird kasi siyempre hindi pa natin tansyado or subok ang mga anak na mga to. Pero doon sa pinagkunan natin, mga subok na, siyempre. Eh, siyempre, iba na naman yung nagmamay-ari sa kanila. Kaya, ayan, mga abel, susubukan muna natin sila i-all bird muna. Ayan, ang gandang ibon, no? Si Wegen at saka si Vandenbroek. Um. Anong tingin nyo? Speed or ano? Long? Kasi yung hen, talagang ano, tingin ko long yung hen eh. Sa itsura pa lang ng hen, talagang dumidikdik na. Itong cock, ayan. Hindi ko maano kung middle o middle to long distance tong ibon na to. Hindi natin malalaman kung hindi natin susubukan. Ganoon naman talaga, try and error tayo mga kabel. Hindi naman porket nananalo doon sa pinagkuhanan natin, mananalo na rin sa atin. Kailangan subok natin. Kailangan subok natin kung papalo sa atin. Kaya nga try and error tayo kada breeding. Wala namang porket, uh, wala namang pairing na pagka pairing mo, alam mo kagad na papalo. Siyempre, try pa din. Result pa rin ang kailangan. Hindi yung parehas na magaling, alam mo, pero yung lipad ng anak, is sasabihin mo, overall kagad. Siyempre, kailangan mo na lipad bago mo masabi kung mananalo yung anak o hindi. Yan. Kaya nga kahit ito, oh, alam ko magaling to si si Miss ano, Miss D Q, alam ko magaling, oh. Ito, magaling din kasi live pa yung anak nito sa N H P C, pero hindi pa rin ako nakakasigurado sa mga ilalabas nila. Basta, at least ako, alam ko, iya-young bird ko yung mga anak nito. Nilang dalawa. Para, ah, manalo man o matalo, at least naka-young bird. Kasi nga, yun ang diferensya. Pag alam mo yung bloodline mo, pwede mo siyang lagyan ng young bird. Kasi, kakapit ka na sa ano, winning line eh. Pero syempre, hindi mo pa rin masasabi kung mananalo ibon. Kailangan mo pa rin ilipad talaga mga kabiel. Di ba? Tama ako? Hmm. Kanya-kanya lang tayong opinion mga kabiel.